Isang mapagpalang araw, mga bata. Ako nga pala si Binibining Giselle at ako ang inyong magiging guro sa araw na ito. Handa na ba kayong makinig? Mabuti. Bago tayo magsimula sa ating klase ngayon, ay uumpisahan muna natin ito sa panalangin. Magandang araw ulit, mga bata. Bago tayo dumako sa ating bagong tatalakayin sa araw na ito, ay meron muna akong ipapasagutan at ito ay tungkol sa ating natalakay nung nakaraang linggo. Kung kayo ba talaga ay nakakaalala o nakakaintindi kung ano ang itinalakay natin nung nakaraang linggo. Meron akong 5 tanong dito na inihanda sa inyo at kung makikita ninyo, meron akong inilagay sa upuan ninyo na flashcard. At ang nakalagay sa flashcard na ito ay tama o mali. Ang gagawin nyo lamang sa bawat tanong ay itataas nyo lamang ang tama kung ang pangungusap ay tumutukoy sa tama. At kung ang pangungusap naman ay tumutukoy sa mali, ay itataas nyo lamang ang mali. Naiintindihan nyo ba, mga bata? Magaling! Sa unang tanong, ano sa tingin nyo ang sagot dito? Tama ba o mali? Magaling! Tama! Dahil naging tapat si Mark at sinabi ang totoo sa kanyang guro. Sa pangalawang tanong, ano sa tingin nyo ang tamang sagot? Magaling! Tama! Mali ang sagot dahil dapat magpapaalam muna bago kumuha. Sa pangatlong tanong, tama! Mali ang sagot kasi nagsisinungaling si Grace sa kanyang nanay. Dapat hindi tayo nagsisinungaling sa ating nanay. Nagpapaalam dapat tayo ng maayos. Magaling! Sa ikaapat na naman, magaling! Tama! Kasi ibinalik niya ito sa may-ari. Tama ang kanyang ginawa kasi ibinalik niya yung bagay na hindi sa kanya. At sa panghuling tanong naman, ano sa tingin niyo? Magaling! Mali! Kasi dapat ibinabalik niya pa rin ang sukli. Kung sa tingin natin ang sukli ay sobra, dapat natin ibalik sa Sa nagtitinda. Magaling. Dapat maging tapat tayo, hindi lang sa ating sarili, kundi sa ibang tao. Dahil dyan, bigyan natin ng 5 palakpak ang ating mga sarili o inyong mga sarili kasi kayo ay nakakaalala at naiintindihan nyo talaga yung tinalakay natin nung nakaraang linggo. Magaling mga bata. Ngayon, handa na ba kayong bagong tatalakayin sa araw na ito? Magaling! Dahil kayo ay handa na, ay meron akong ipapakita na larawan sa inyo. Meron lamang kayong 1 minuto na pag-aralan kung ano yung nasa larawan. Pagkatapos ng 1 minuto ay may itatanong ako sa inyo tungkol ito sa larawan na inyong pag-aaralan. Ang inyong 1 minuto ay nagsisimula na. Ang inyong 1 minuto ay tapos na. Ngayon, meron akong itatanong sa inyo. Sa unang tanong, ano sa tingin niyo ang ipinahihiwatig ng tanong na ito tungkol sa larawan na inyong nakikita? Magaling! Mabuti, mabuti ito o mabuti ang pakikinig at pagsang-ayon sa iba at pagpapakita ng pagsuporta sa idea ng iba. Pangalawang tanong, magaling! Maipapakita ito sa pamamagitan ng pakikinig sa opinyon ng iba. Pangatlong tanong, tama! Ang mungkahi ng lalaki sa kanyang kaibigan na babae ay gumawa ng bahay sa puno. Ano naman ang sa panghuling tanong? Magaling! Marami kang matutunan na idea galing sa iba kung ikaw ay makikinig. Siyempre, makakakuha ka ng mga opinyon o idea na nanggagaling sa kaklase o sa ibang tao. Magaling! Ngayon, naiintindihan niyo na ba kung ano yung nasa larawan? Magaling! Dahil naiintindihan niyo na, ay meron na naman akong ipapakita sa inyo. Ang video na ito ay pinamagatang paggalang sa opinyon. Sino yung magalang dito? Magaling! Dahil kayo ay magalang, ibig sabihin marami kayong matututunan sa video na inyong papanoorin ngayon. Bago ko ipakita sa inyo ang video, ay meron lamang kayong 3 minuto na pag-aralan at panoorin ng maayos, kaya makinig kayong mabuti kasi pagkatapos ng 3 minuto ay meron na naman akong mga katanungan sa inyo. Naiintindihan niyo ba mga bata?
Magaling! Dahil naiintindihan nyo, ngayon magsisimula na kayong manood.
Suhestyon ni Lina, pera na lang ang ibigay natin sa mga batang lansangan sa darating na Pasko.
Ang inyong isang minuto ay tapos na.
Mabuti na iyon para mabili nila.
Ngayon, bago tayo dumako sa mga katanungan, napanood nyo ba ng maayos yung video na aking ipinakita, mga bata? Magaling! At dahil dyan, alam ko na meron kayong maisasagot sa aking mga katanungan ngayon. Unang tanong, ayon sa video, paano mo maipapakita ang paggalang sa opinyon o pananaw ng iba habang nasa talakayan? James? Magaling! Tama si James. Naipapakita natin ito sa pamamagitan ng pakikinig, paggalang, at pagrespeto sa opinyon ng iba. Sa pangalawang tanong, tungkol saan nga ba ang video na inyong napanood? Jeresha? Tama! Ang inyong video na napanood, ito ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang at paraan sa opinyon ng iba. Magaling, Jeresha. Sa pangatlong tanong, bilang isang mag-aaral, paano mo maipapakita ang paggalang sa opinyon ng inyong kaklase sa loob ng silid-aralan? Paano nga ba? Mian? Tama! Tulad ng pagrespeto sa bawat idea o opinyon na kanyang ibinabahagi sa klase. Dapat natin itong respetuhin at makinig tayo ng mabuti sa bawat opinyon na ating naririnig o sinasabi ng ating kaklase. Tama! Sa pang-apat na tanong, sa iyong sariling karanasan, kailan mo na ipapakita ang paggalang o pananaw sa pananaw ng iba? Rena? Magaling! Sa pamamagitan ng pakikinig, pagrespeto, at paggalang sa kanilang opinyon kasi bawat isa sa atin ay meron tayo sariling opinyon o pananaw sa sarili. Kaya dapat tayong makinig o irespeto ang opinyon ng ating kaklase. Sa panghuling tanong naman, anong magandang maidudulot ng pagiging bukas sa opinyon ng iba?
Tama! Marami kang matututunan galing sa iyong kaklase. Tulad na lang ang pakikinig, pakikinig sa opinyon nila, pagiging bukas sa iyong sarili sa opinyon ng iba. Alam natin na kung makikinig tayo ay walang mawawala sa atin, bagkus tayo ay makakakuha ng mga idea o opinyon na nanggagaling sa ating kaklase. Magaling! Dahil alam kong naiintindihan nyo na ang ating itinalakay ngayon. Naiintindihan nyo nga ba, mga bata? Magaling! Alam ko naiintindihan nyo na kasi nasagutan nyo ang aking mga katanungan sa inyo. Ngayon, sino makakapagsabi o sino yung meron ng idea kung ano ang ating tatalakayin sa araw na ito base sa mga gawain na aking ipinagawa sa inyo? Me? Magaling! Ang ating tatalakayin ngayon o ang ating bagong tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa nabibigyang halaga ang pagbibigay ng sariling idea, opinyon o pananaw. Ngayon, bago tayo magsimula sa ating diskusyon, ay babasahin ko muna ang magiging layunin natin sa araw na ito. Ang ating layunin sa araw na ito ay natutukoy ang iba't ibang gawain na nagpapakita ng paggalang o opinyon o pananaw ng iba. Ang gusto ko lamang ay tulungan niyo ako na makamit o maatin natin ang layunin sa araw na ito. Handa ba kayong tulungan si Binibini? Magaling! Maraming salamat dahil kayo ay willing na tulungan ako na ma-achieve natin ang ating layunin sa araw na ito. Ngayon, handa na ba kayong makinig sa ating diskusyon? Magaling! Ang ating bagong tatalakayin ngayon ay tungkol sa halaga ng pagbibigay ng sariling idea o opinyon. Ang paggalang ay nagsimula sa salitang Latin na respectus, na ang ibig sabihin ay paglingon o pagtinging muli. Naipapakita ang paggalang sa pamamagitan ng pagbibigay ng halaga at pakikinig sa idea ng isang tao. Ang pagkilala sa kahalagahan ng tao o bagay ang nakakapagpapatibay sa kahalagahan ng paggalang. Meron tayong 5 halimbawa ng mga paraan o gawain na nagpapakita ng paggalang sa opinyon o pananaw ng iba. Una ay ang pakikinig ng mabuti. Ang pakikinig ng mabuti, hindi pagpuputol sa sinasabi ng kausap at pagbibigay ng buong atensyon habang sila ay nagsasalita. Ang halimbawa dito ay ang ating guro.
Kung ang guro natin ay nagsasalita sa harapan, ang gagawin lamang natin ay makinig ng mabuti. Huwag tayong gumawa ng ingay o makipagdaldalan sa ating katabi. Bagkus, ang gagawin lamang natin ay makinig ng mabuti sa nagsasalita sa harapan. Dapat makinig tayong mabuti dahil meron din tayong matututunan galing sa kanila. Ang pangalawa naman ay ang pagsagot ng maayos at magalang. Ang pagsagot ng maayos at magalang, ito ay ang paggamit ng magagalang na salita tulad ng sa aking palagay o iginagalang ko ang iyong opinyon, ngunit. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng maayos at magalang na pagsagot. Sa pangatlo naman ay ang pag-iwas sa pangungutya o panlalait. Dapat nating iwasan ang panlalait sa iba kasi tayo ay iba-iba. Halimbawa, sa ating paaralan, merong maitim, merong maputi. Huwag nating laitin yung mga maiitim. Bagkus, huwag tayong manlait sa iba kasi lahat tayo ay iba-iba. Kaya matuto tayong hindi manlait at mangutya sa ating kaklase o sa ibang tao. Kasi ang pangungutya at panlalait sa iba ay nakakasakit ng damdamin. Dapat bago tayong manlait o dapat bago tayong bumitaw ng salita, dapat alam natin sa sarili natin kung ano ang magiging epekto nito sa iba. Ang pang-apat naman ay ang pagpapakita ng bukas na kaisipan. Ang pagpapakita ng bukas na kaisipan ay ang pagbibigay ng pagkakataon sa iba na maipaliwanag ang kanilang pananaw bago magbigay ng sariling opinyon. Ibig sabihin, dapat bigyan natin ang ating mga sarili o iba na makapag-isip muna sa kanilang sarili. Dapat bago sila maggawa ng desisyon, dapat nakapagdesisyon na sila sa kanilang sarili o napag-isipan na nila ito ng maayos. Huwag natin silang madiliin sa mga bagay na hindi pa nila napapagdesisyonan ng maayos. At ang panghuli naman ay tungkol sa pagtanggap sa pagkakaiba-iba. Tulad ng sabi ko kanina, bawat isa sa atin ay iba-iba. Halimbawa sa silid-aralan, meron kang kaklase na maitim at meron kang kaklase na maputi. Tulad na lang ng Igorot, di ba alam natin yung mga Igorot, maiitim sila. Yung mga Amerikano, ang puputi nila. Kaya dapat tayo, kung meron man tayong mga kaklase sa silid-aralan na ganun ang mga kulay, dapat natin tanggapin at Respetuhin. Dapat matuto tayong tumanggap sa mga tao na iba sa atin. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Naiintindihan niyo ba yung ating itinalakay ngayon? Magaling! Dahil naiintindihan niyo na ang ating itinalakay sa araw na ito, ay magbibigay na naman ako ng gawain. Ang gawain na ito ay pangkatang gawain. At hahatiin ko kayo sa tatlong pangkat. Unang pangkat, pangalawang pangkat, at pangatlong pangkat. Bawat pangkat ay bibigyan ko ng gawain. Bawat pangkat ay bibigyan ko lamang ng 5 minuto na gawin ang kanilang gawain. Bago yan, ay ipapakita ko muna ang inyong magiging rubrics sa inyong gawain. Nilalaman, 5 puntos, kooperasyon, 5 puntos, presentasyon, 5 puntos, at takdang oras ng pagprepresenta ay 5 puntos. Ang total ay 20 puntos. Pwede nyo nang simulan ang inyong gawain at meron lamang kayong 5 minuto, tapusin ito. Meron na lamang kayong 1 minuto. Ang inyong 5 minuto ay natapos na. At ako na ang bahala na magwawasto ng inyong gawain. Ngayon, iwawasto ko na ang ginawa ng inyong grupo. Uunahin natin ang unang pangkat. Ang unang pangkat ay ang ginawa nila ay ang poster. Ang nilalaman ng kanilang ginawa ay 5 puntos, pamantayan 5 puntos, kooperasyon puntos, at takdang oras 5 puntos.
Ikalima, regular na check-up.
Nakakuha ang unang pangkat na ng 20 puntos. Sa pangatlong pangkat naman, pagsasadula, nilalaman 5 puntos, pamantayan 5 puntos, kooperasyon 5 puntos, takdang oras 5 puntos.
Lima, regular na check-up. Ito rin ay makatulong sa atin upang makaiwas sa sakit. Naintindihan niyo ba? Mahusay. Ngayon ay dadako na naman tayo sa mga gawain na masasama sa ating kalusugan.
Nakakuha ang pangalawang grupo ng 20 puntos.
Una, panonood ng TV at paggamit ng gadget.
Sa pangatlong pangkat naman ay comic strip.
Ang sobrang panonood ng TV at paggamit ng mga gadget ay nakakasira sa ating
Nakakuha sila ng nilalaman 5 puntos, kooperasyon 5 puntos, presentasyon 5 puntos, takdang oras 5 puntos. Nakakuha ang pangatlong pangkat ng 20 puntos.
Una, panonood ng TV at paggamit ng gadget.
Bigyan natin ng 5 palakpak ang tatlong grupo dahil sila ay nakakuha ng 20 puntos at sila ay naka-perfect score.
Una, panonood ng TV at paggamit ng gadget. Ang sobrang lalong-lalo na sa ating mata. Ikalawa, palaging
Nasiyahan ba kayo sa inyong ginawa, mga bata? Naiintindihan niyo na ba ang ating tinalakay sa araw na ito? Ngayon meron naman akong ibibigay na gawain sa inyo. Handa na ba kayo? Dahil nakikinig naman kayo at natutunan na ninyo ang ating itinalakay sa araw na ito, ay magtatawag ako ng 10 mag-aaral na sasagot sa aking katanungan. Ang isasagot lamang ninyo dito ay tama at mali. Kung sa tingin nyo ang pangungusap ay tama, ay sasabihin nyo lamang na tama. At kung mali naman ay mali. Sa unang tanong ay, sa pakikipag-usap sa iba, iwasan ang panghuhusga. Tama ba o mali? Tama! Dapat iwasan natin ang paghuhusga sa iba. Sa pangalawang tanong, isaalang-alang ang pagiging bukod tangi ng bawat isa. Tama o mali? Tama, magaling! Nakikinig talaga kayo, mga bata. Sa pangatlong tanong, laging isaalang-alang ang damdamin ng kapwa bago magsalita. Tama ba o mali? Magaling, tama! Tulad ng sabi ko kanina, dapat sa bawat salita na ating binibitawan, dapat alam natin kung ano ang mararamdaman ng ating sinabihan o yung tao na ating pagsasabihan. Magaling. Sa pang-apat naman, ang pagkilala sa halaga ng tao ay hindi importante sa paggawa ng desisyon. Tama ba? Magaling! Mali! Dapat din natin pahalagahan ang importante ng paggawa ng desisyon, lalo na sa iba. Sa panghuli naman, dapat tanggapin ang pagkakaiba ng opinyon ng bawat tao. Tama ba o mali? Tama! Dapat natin intindihin o tanggapin na bawat isa sa atin ay may sarili-sarili tayong opinyon. Magaling! Nakikita ko na sa inyong mga bata na kayo talaga ay nag-aaral at nakikinig sa aking klase sa araw na ito. Ngayon, handa na ba kayo sa individual na gawain? Tatawag ako ng mag-aaral na sasagot sa itatanong ko. Handa na ba kayo? Magaling dahil handang-handa na ang aking mga mag-aaral. Sa unang tanong, may kaklase kang may ibang opinyon tungkol sa isang isyung panlipunan na itinalakay ninyo sa klase. Ano sa tingin niyo ang inyong gagawin?
Dapat makinig tayong mabuti sa idea na ibinabahagi nila sa harapan kung ano ang kanilang opinyon pa tungkol sa panlipunan. Magaling, mga bata. Sa pangatlong tanong, nakita mong nagtatalo ang dalawang tao sa social media dahil magkaiba ang kanilang paniniwala sa politika. Ano ang gagawin mo? Magaling! Dapat wag natin gayahin yung ginawa nila. Kung meron tayong hinanakit sa ating kapwa, dapat pag-usapan natin ito ng masinsinan at personal. Huwag natin itong idaan sa social media kasi ang social media ay nakakaepekto lamang hindi lamang sa ating sarili, kundi sa marami pang taong makakakita nito. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Magaling! Ngayon, dumako tayo sa panghuling katanungan. Sa isang group project, may kasamahan kang may ideyang iba sa karamihan at agad tinanggap ng leader. Ano sa tingin mo? Magaling! Manyaring iba-iba tayo ng opinyon, pero dapat bilang isang leader, dapat din natin tanungin yung mga miyembro natin kung sila ba ay sang-ayon. Mas ikakabuti ng lahat o ng mga miyembro kung ang leader ay tatanungin din ang kanyang miyembro. Dapat pahalagahan din natin yung opinyon ng ating mga miyembro o yung mga kasama natin sa grupo. Naiintindihan niyo ba, mga bata? Magaling kung naiintindihan niyo na. Ngayon, bibigyan ko kayo ng individual na gawain. Handa na ba kayo? Pero bago yan, naiintindihan niyo ba talaga yung itinalakay natin sa araw na ito? Magaling dahil naiintindihan niyo na ang ating itinalakay sa araw na ito. Ibig sabihin ay makakasagot na kayo sa aking ibibigay na gawain sa inyo individual. Manyaring kumuha kayo ng papel at sagutan ang aking ipapagawa. Pero bago yan, babasahin ko muna ang panuto. Basahin ng mabuti ang bawat item at piliin ang tamang sagot. Isulat ang mga sagot sa sagutang papel. Naiintindihan niyo ba, mga bata?
Sa aking pinakuha sa inyong mga papel ay doon kayo sa magsasagot. Ang gagawin nyo lamang ay babasahin nyo ng mabuti yung tanong at ilalagay nyo yung sagot ninyo sa sagutang papel. Meron lamang kayong 5 minuto tapusin ang inyong gawain. Pagkatapos ng 5 minuto ay ipapasa ninyo ang inyong mga papel sa harapan. At iwawasto ko yan. Naiintindihan nyo ba mga bata? Magaling! Ngayon ang inyong 5 minuto ay nagsisimula na. Meron na lamang kayong 1 minuto. Tapos na ang inyong 1 minuto, manyaring ipasa ang inyong mga papel sa harapan. Bago natin tapusin ang klase na ito, ay gusto ko lamang marinig sa inyo kung naiintindihan nyo na ba talaga ang ating itinalakay sa araw na ito. Naiintindihan nyo na ba mga bata? Magaling! Naiintindihan nyo na talaga. At ngayon ay bibigyan ko kayo ng takdang aralin. At ang takdang aralin na ito ay bawal gawin sa paaralan. Ito ay gagawin lamang sa inyong bahay. At ipapasa ninyo ito bukas sa ating klase. Naiintindihan nyo na ba? Magaling! Magsitayo ang lahat. Paalam at maraming salamat mga bata.